Ito po muna, ano, binanggit po ninyo na tuloy na po ang printing ng mga balota on Wednesday. Ngayon ho ba ilan pa ang may pending case sa Supreme Court tungkol po sa kanilang kandidatura?
Sir Ted, Ma'am DJ Chacha, ito po para ilagay natin sa tamang perspektibo yung lahat. Ang COMELEC po kasi, kung natatandaan nyo, Sir Ted, Ma'am DJ, nag-commit tayo na walang nuisance candidates or petition ang pending dapat sa COMELEC bago mag-imprenta ng balota. Dati-rati po kasi, Sir Ted, tapos na ang eleksyon, susunod na naman ang halalan, na andyan pa yung mga kaso at pagkatapos ay nagkakaproblema sa mga proklamasyon sapagkat may mga nuisance candidates na nakakuha ng boto samantalang hindi dapat mabigyan ng boto at dapat doon sa tunay na kandidato. 117 po, Sir Ted, ang ating pong diniklara na nuisance candidates sa pagkasenador. 183 po kasi, Sir Ted, ang mga nag-file ng candidacies at sabi natin, 66 lamang base sa determinasyon ng COMELEC ang legitimate candidate. So 117 po yan. At malamang-lamang halos lahat dyan ay pumunta sa Korte Suprema. Yun naman po mga application para ma-accredit bilang party list, Sir Ted, ay mahigit 200 ang dinisqualify o hindi natin pinayagan, dinismiss natin yung mga petisyon. At sigurado pong halos lahat din yan ay pumunta sa Korte Suprema. Kandidato sa pagka-House of Representatives, Sir Ted, 6 na po, ay 17 na mga 17 po na kandidato ang diniklara naming nuisance. At pagkatapos sa local candidates naman ay 67 lahat-lahat yan. May dalawang disqualification at dalawang cancellation of candidacy. So, yan po lahat ay niresolve natin in a period of 2 months, Sir Ted. Pagka-file nila ng candidacy noong October at pagkatapos ni-resolve namin bago po matapos ang December. Ang purpose natin, at least, kung sakali mang may remedyo na gusto nilang dalhin ang desisyon namin sa Korte Suprema, makakapunta po sila.
Yun nga po ang tanong natin. So to answer my question, hindi niyo po alam ngayon so far kung ilan pa po ang pending na mga petisyon sa Supreme Court kasi nga po ang sinasabi ng iba, eh, baka na naman po mag-imprenta kayo tapos meron naman po lumabas sa Supreme Court decision, matigil na naman at tayo po mag-aksaya po, hindi lang ng oras kundi ng pera ng bayan.
Sir Ted, malalaman lang po kasi namin kapag kami pinail na kaso, kapag po nag-aksyon ng ating kataas-taasang hukuman, halimbawa po nag-issue ng TRO o kaya nag-issue ng order na magkomento lang ang Solicitor General na abogado ng COMELEC. So yun lang po ang malalaman muna namin kung may case tayo na pending sa Korte Suprema. Pero ako po, Sir Ted, malamang-lamang po bilang isang abogado, alam ko po halos lahat sila pumunta sa Korte Suprema at nag-file ng petisyon upang questionin ang aming po mga desisyon.